Kaya nga.
Sabihin mo na ganyan kadami yung ano, may 30 piraso yan. Yung basag.
Pagpasok mo, parkingan ng kotse. <laughs> Ang cute ng bintana ko doon, oh. Sa kusina. Yan. Kusina. Yan, lababo.
Bunsoy, kakanina ka pa. Kain ka kanin doon. May ulam ka naman eh. Kanin ka na muna. Mamaya gutom ka na naman. Panginan yan yung pa.
Ah.
Yung sili.
Buti hindi ka na hinahabol ng aso dyan. <laughs> Papa mo hinahabol ng aso dyan eh. <laughs>
Ako lang talaga kalaban ng aso. Doon sa tindahan sa may baba, tindahan ng
Sakto yan. Paglabas mo, kusina, lamesa.
Mahal, mahal. Tatlo lima dapat isaw nila. Para mura talaga.
Ito yung lagyan TV. Ayan.
Hindi ka na sa akin. Kanina ka pa. Kanina ka pa. Pasok ka.